Ano naman ang istihdad? Ang istihdad naman po mga sisters, mga brothers, ay pag, uh, ano ba yan? Ano bang tawag doon yung i-shave? Ang buhok sa masilang bahagi ng katawan o pubic hair. So kailangan, yung sa private part, kailangan talagang i-shave yan. Ang, ang ginamit ay istihdad, i-shave talaga yan. Yan ang sunnah. Okay, mapalalaki man o o babae. Naintindihan? I-shave siya. So hindi lang siya as in, gunting, shave ang sunnah. Pero kung ano, gunting ang gagamitin o uh, razor, walang problema. Pero ang nabanggit is, i-shave talaga siya. Pangatlo, wataklimu al-adhafir. Dahil sala na, medyo bibilisan ko lang. Taklimul adhafir is pagputol ng kuko. Ang sunnah is pagputol ng kuko. Sa pagputol ng kuko, mga sisters, special sa inyo, hindi po sunnah ang magpahaba o hindi po kabilang sa kagandahan ninyo na magpahaba kayo ng kuko. Kabilang sa kagandahan po, special po ng mga babae, ay nagpuputol ng kuko. Kasi nahalintulad ka sa mga hayop na mga siba, yung mga hayop na mahaba ang kuko. Okay. Taklimul adhafir, tatlong, tatlong batas nito sa pagputol ng kuko. Mayroon ditong sunnah, mayroon ditong makruh, mayroon ditong haram. Sa tatlong batas ng pagputol ng kuko. Sa pagputol ng kuko, kailan sunnah? Sunnah bago makumplito ang forty days. Kailangan, bago, kasi nag, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, nagbigay po siya ng particular na araw na dapat makapagputol ka na ng kuko. Dapat sabi niya, bago makomplete, binigyan lang tayo ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi ng mga sahaba na makapagputol ng kuko na sa loob ng apat na pong araw. So ibig sabihin, bago mag forty days, dapat ay makapagputol ka na ng kuko. So forty days na yan, bago, bago mo abutin yan, kailangan makapagputol ka na ng kuko. So ang ilan sa mga ulama sabi nila, dahil Friday, kabilang sa kadalisayan ng Friday, sunnah na magputol din ng kuko every Friday kasi kabilang sa pagdadalisay sa araw ng Friday ang pagputol ng kuko. Okay? So before forty days, ang hatol ay, pag before, ang hatol ay sunnah. Kailangan makapagputol ka ng kuko bago makumpleto ang forty days. Pag umabot ka ng forty days, ang hatol ay makruh. Ibig sabihin, itinatansya mo lang every forty days kang nagpuputol ng kuko, ang hatol dyan ay makruh. Ibig sabihin, hindi na, hindi na po kaaya-aya yan. Okay. Lumagpas ka na, after na ng forty days, is haram na po. So, hindi pwede na magpahaba ng kuko, mapalalaki man o babae, nalalagpas ng forty days kasi ang hatol dito ay haram. Okay mga kababaihan, yung mga kuko nyo, huwag nyo pahabain dahil hindi po yan kabilang sa inyong kagandahan at kabilang yan si pinagbawal ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. At kaya siguro, kaya naman inuutos ito ng Propeta o pinayo ng Propeta sallallahu alaihi wasallam kasi naiipon po ang ating dumi sa ating mga kuko po. Yan. Okay.